So, magandang gabi, magandang araw, tanghali sa inyong lahat. Pagod na kasi ako sa Jim Paredes na to na sobrang O A at sobrang papansin. Jim, katanda-tanda mo na. Pero yung utak mo parang kindergarten, sir. Tinawag mong megalomaniac ang mahal na Pangulo. So, ibig sabihin, tinawag mo siyang obsessed sa kapangyarihan. Ngayon, sino mas obsessed sa kapangyarihan? Ikaw, na laos na singer na kung ano-anong ginawa pang insulto sa Santo Niño, ang, ang mukha ng Pangulo, ginawan mo siya ng katawan ng Santo Niño. Sinong masabi? Kayo at ang amo mo? O si Duterte at kaming sixteen million na bumoto sa kanya na ayaw naming mapaalis siya? Dahil alam namin at alam mo yung bobo at ignorante ka kung may pinag-aralan ka mang hayop ka. Alam mo yan na nag-iisa na lang ang taong mapagmahal sa bayan. Nagbulag-bulagan ka sigurong matanda ka. Palibhasa kasi malapit ka nang mamatay, siguro minupusal ka na. Kaya ganyan ka umasta. Tandaan mo, ang pinagagawa mo, binabalik ko lang sa'yo. Lahat ng mura, pang-aape, pag ano mo sa pagkatao, pag-drag mo ng pagkatao ng Pangulo, hindi mo marunong irespeto. How old is he? And how old are you? Ang tanda mo na pero parang wala kang pinag-aralan. Para bang masasabi mo sa sarili mo, Ini, alam mo, nire-respeto pa ka pa naman ng mga bata. Pero sayang yung respeto na yun dahil ikaw mismo ang sumira nito. Nakikisakay ka sa politika, palibhasa kasi nakakapera ka. Lumalaos ka na at sadya talaga, ang pinagkaperahan mo na lang, wala kang choice kundi bayaran ka na lang. Alam mo, para kang puta. Dinaig mo pa ang panglalaki. Alam mo ba, ang tawag sa lalaking nagtitinda ng bayag? Puta. Syarmuta.
Siguro naman magising ka na. Ang bata ko pa, ha? Pero nawalan ako ng respeto sa mga post mo at kung ano-ano pang ginawa mo kabalalaghan sa social media. At huwag na huwag mo sabihin na hindi ikaw yung haliparo kang manyak ka. Tanga na lang ang babaeng pumapatol sa'yo. Di ba dati, panay ang post mo about sexuality, hayop ka? Manyak? Magiging leksyon sana sa'yo to. Binalik ko lang kung anong binato mo sa mahal na Pangulo. Binalik ko lang kung anong lumabas sa bibig mong kabastusan. Dahil sumusobra ka na. Bastos kang klaseng tao at hindi ka kaaya-ayang irespeto ng mga kabataan. Hindi yan opinion, Jem Paredes. Katangahan, kabubuhan, kaignorantihan. Parang wala kang pinag-aralan. Yan ang itatawag ko sa'yo dahil ikaw yung megalomaniac. Uhaw sa kapangyarihan. Ikaw yun. Tanga. Ignorante. Ikaw yung matanda ka. Hindi ka na namatay at inilibing ka sana ng diretsyo. O baka ka naman gusto mo pang malibing sa libingan ng mga bayaning hayop ka. Puno na ako sa'yo eh. Kada tweet mo, kada sulat mo sa social media, puro panglait ng mahal na Pangulo. Ni kunting gawa ng Pangulo para sa kabutihan ng bansa, wala ka man lang na-appreciate. Bubo! Ignorante! Sana ang utak mo matanda ka. Katanda-tanda mo na wala kang pinag-aralan, hayop ka. Dadalhin kita hanggang kamatayang hayop ka. Yung pagmumukha mong hayop.
Ano? Ano tong nabalitaan ko, Ma'am Risa Hontiveros? Hinimok mo ang mga senador na suportahan at protektahan si De Lima? Wow! Madam, hindi lang din makapal ang pagmumukha mo, ano? Ano? Hindi pa, hindi lang masyadong makapal, na makapal na makapal pa sa bato. Ha? Hindi, o sige, himukin mo. Dahil gusto mo, lahat kaming Pilipino hihimukin din. Ilan ba kami laban sa inyo? Ha? At itong si De Lima na to, sasabihin mo kay Bato, na tila sinisi ang, ang nakaraang administrasyon. Madam! Kailan ka ba isinilang? Ilang taon ka ba sa akin administrasyon? Bakit hindi kayo sisisihin? Totoo naman ah. Sila ang naglinis sa kalat ninyo. Ha? Ang Administrasyong Duterte ang naglilinis sa mga kalat ninyo. Mahiya nga sana kayo eh. Kung may hiya kayo. Pero kaso kasi, ang pagmumukha mo, mas makapal pa sa bato.
Kayong dalawang babae kayo, kayo sana dapat simbolo ng kababaihan eh. Pero ewan ko sa'yo, De Lima, simbolo ka ng kalandian, iti kagaw naman Risa Hontiveros, simbolo ka ng Pag-ibig Fund. Hindi niyo iniisip eh. Ang iniisip niyo, pansarili niyo kapakanan. Kung mag-iisip kayo ng kapakanan ng bawat Pilipino, ilang taon kayo dyan na luklok, ilang taon ka sa, sa Aquino Administration de Lima, at ikaw Risa Hontiveros, ha? Ano bang ginagawa mo? Ano ginawa mo kabutihan para sa bayan? Wala. Wala kang nagawa. Ang nagawa nyo lang, palaw kancho, panay interview, panay debriefing dito, briefing dito doon. Ganon. Ganon ang nagawa ninyo para sa bayan. Magkaroon kayo ng kapal na kapagmumukha ninyo. Hindi kayo naawa sa amin. Libo-libong mga O F W, nagsikap, magpadala. Hindi, wala kayong awa sa mamamayang Pilipino. Nandyan kayo, umupo, nagpalaki ng, ng tiyan ninyo, ha? Nagpalaki ng pagmumukha at nagpakapal, nagpa, nagpakapal ng balat ninyo. Yan ang nagawa ninyo. Yan ang nagawa ninyo para sa bayang Pilipinas. Ha? Kayo, kayong dalawa, kung magsal- magsalita, akala niyo kung sino? Ngayon, may, may pahimok-himok pa kayo? O sige, huwag niyo lang galitin. Tandaan niyo, kami ang naglagay sa mahal na Pangulo kung saan siya ngayon, hindi kayo. Ha? Kayo, Pikos Masin ang naglagay sa inyo. Huwag niyong galitin ang mga Pilipino. Dahil ilan lang ba kayo versus sa sixteen million na bumoto sa mahal na Pangulo? Tandaan niyo yan. Ha? Hindi kayo ang naglagay sa kanya dyan. Ay, ito na nga ba sinabi ko eh. Election pa lang. Panay kayo pautot. Ikaw, De Lima, panay ang sabi mo, eh, si Mayor, yung hindi siya, hindi pa siya presidente. Ah, may, may kinalaman siya sa extrajudicial killing sa, sa ano, sa death squad sa Davao. Ngayon, bumalik ang karma sa'yo, digital pa. Tapos ngayon, maghihingi ka na simpatiya? Eh, porket ang mga tao ayaw ng simpatiya sa'yo sa Senado. Kaya sige, sige, lahat kayo dyan sa Senado, sige, magkampihan kayo. Akala nyo mananalo kayo laban sa amin? Hindi! Hindi kayo mananalo. Nakaka-stress kayo eh. Ang kapal ng pagmumukha ninyo. Hindi, hindi kayo mananalo laban sa mga Pilipinong nagluklok sa kanya dyan. Kung ano ang sasabihin ng sixteen million na Pilipinong bumoto para malagay siya dyan, kami din ang magdidesisyon, hindi kayo. Huwag na huwag kayong gumawa ng gulo. Kung ayaw nyo na ang sixty million Pilipino lalabas magmarcha laban, laban sa inyo. Nakakabwisit kayo. Ay, sa totoo lang, ang stress ko nang dahil sa inyo, manonood ako ng T V, yung pagmumukha niyong dalawa palaging nakabalandra. Ilipat ko sa C N N, ganun nakabalandra. Sa B B C, ganun pa rin nakabalandra. Ay, nako! Nako! Yung pagmumukha ninyo.
<clears throat> Pagpasensyahan niyo ako ha, ginawa kong video na to dahil sa sobra kong galit at sa sobrang stress na hindi ko na halos parang nadibdib ko lahat. Kailangan kong iparating ito sa lahat, lalo na ito sa dalawang baboy na to, kay De Lima at kay Drilon. Sasabihin niyo, lahat ng pinangalanan ni President Duterte kailangan dadaan sa due process. Mas titingnan niyo pa ang kalagayan nila. Bakit? Nung nagtinda sila ng droga, ha? Nagkumita sila ng bilyon-bilyon, dumaan ba sila ng due process na yan? Ha? Naawa kayo sa kanila dahil pinahiya sila? Pero ano, naawa ba kayo sa buhay na sinisira nila? Naawa ba, naawa ba kayo sa pamilya na nagwatak-watak dahil sa droga? Mga kabataan, nasira ang kinabukasan dahil sa droga. Anong tawag nyo dyan? Patawag-tawag kayo ng due process. Ngayon, tanungin ko kayo, sa pagbenta ng droga, siguro, kasi protector ka, eh, ikaw Drilon, protector ka ng Iloilo eh. Nakakahiya kang baboy ka, palamunin ka lang. Isama mo na si De Lima at Queen Bilibid na yung kulungan. Talagang nakaka-high blood kayo ah. Wala naman kayong nagawa eh. Kundi putak ng putak, putak ng putak. Wala kayong nagawa. Kung anong nakikita nyo kay Presidente, sila sa... Bakit? Ikaw, De Lima, sa ilang taon mo sa, sa D O J, ano bang nagawa mo? Kumakanta? Ha? Kasama si Herbert Colangco, yun. Yun ang buhay mo. Kumakanta. At ikaw namang baboy ka na, sobra ka na. Kapal-kapal ang pagmumukha niyong dalawa. Kayo, nangigigil ako eh. Sumusobra na kayo. Kami, hoy, twenty sixteen na, hindi na to nineties. Ang mga kabataan, alam na namin, mga O F W nag, nagbuwis buhay. Alam na namin. Hindi kami tulog. twenty-four oras kaming nagbabantay. Bakit? Bakit? Wag, wag niyong lasunan ang utak namin na hindi kami mga ignorante. Kahit nga hindi nakagraduate, alam eh. Tapos ngayon, kailangan lahat ng mayors, lahat ng ganito, ay dadaan sa due process. Bakit? Ito sinira niyo, kinabukasan ng mga bata, sinira niyo ang isang pamilya, dumaan ba sa due process? Sobra kayo ah. Ikaw, De Lima. <laughs> Magbalot-balot ka na lang, madam. Magtinda ka na lang ng balot. Kasi, palagay ko, malapit-lapit ka na eh. Antayin mo lang, malapit-lapit ka na. Alam mo, walang, walang, walang usok na naitatago. Ang usok ay talagang makakalabasin kahit ganito pa kaliit na butas. Hmm? Kumanta ka. Yan naman ang paboritong trip mo eh.
Alam mo, sayang lang ang tax ng sambayanang Pilipino na napunta sa inyong dalawa. Sinasahuran kayo. Ba't ba kayo nanalo? Sino bang, sino ba tangang mga bumoboto sa inyong dalawa? Ito na, ito din eh. Ala, eh, hindi naman ito maging kasalanan. Hindi lang alam, eh, alam ko, P C O S ang, P C O S machine ang bumoto sa inyo eh. Wala na lang kayong nagawa. Kundi puro kontrahin na kontrahin. Isama nyo pa yung, ano ah, yung isang pare na para ding abnormal. Pare sana, katoliko, katoliko ako. Pero, bakit? May tanong ko lang. Sa how many years, puro patayan ang balita, puro rape. May nagawa ba kayo? Di ba wala? Wala, di ba? Ngayon, gusto nyo na idaan sa batas? Teka, teka. Si Gloria Macapagal Arroyo sa ginawa ninyo, ano ba yung ginawa ninyo? Naisip nyo ba yun? Sa Administrasyong Aquino? Lintik na tipaklong talaga eh. Alam nyo, may karma eh. Alam mo, digital ang karma, De Lima eh. Hindi kita irerespeto eh, kasi hindi ka naman naka... Yung pagmumukha mo palagi nakabalandra sa website ng A B S C B N, nakakabwisit. Sarap mong lagyan ng ano sa puwet, maanghang. O sige na, kahit ipahanap mo ako, De Lima at Drilon, wala, hindi ako natakot sa inyong dalawang baboy. Busit kayo. Kayo ang busit sa buhay naming mga Pilipino. Nakakahiya kayo. Nasikmura niyo pang mabuhay, ano? Tumalo na kayo, ah. Pumunta kayo na Pagsanjan Falls. Makaalis na. Busit. Tanungin ko kayo. Sa pagbenta ng droga, siguro, kasi protector ka, eh. Ikaw, Drilon, protector ka ng Iloilo, eh. Nakakahiya kang baboy ka. Palamunin ka lang. Isama mo na si De Lima at Queen Bilibid na yung kulungan. Talagang nakaka-high blood kayo, ah. Wala naman kayong nagawa eh. Kundi putak ng putak, putak ng putak. Wala kayong nagawa. Kung anong nakikita nyo kay Presidente, sila sa... Bakit? Ikaw, De Lima, sa ilang taon mo sa, sa D O J, ano bang nagawa mo? Kumakanta? Ha? Kasama si Herbert Colangco, yun. Yun ang buhay mo. Kumakanta. At ikaw namang baboy ka na, sobra ka na. Kapal-kapal ang pagmumukha niyong dalawa. Kayo, nagigigil ako eh. Sumusobra na kayo. Kami, hoy, two thousand sixteen na, hindi na to nineties. Ang mga kabataan, alam na namin, mga O F W yung nag, nagbuwis buhay.
Alam na namin. Hindi kami tulog. twenty-four oras kaming nagbabantay. Bakit? Bakit? Wag, wag niyong lasunan ang utak namin na hindi kami mga ignorante. Kahit nga hindi nakagraduate, alam eh. Tapos ngayon, kailangan lahat ng mayors, lahat ng ganito, ay dadaan sa due process. Bakit? Ito, sinira niyo, kinabukasan ng mga bata, sinira niyo ang isang pamilya, dumaan ba sa due process? Sobra kayo ah. Ikaw, De Lima. <laughs> Magbalot-balot ka na lang, madam. Magtinda ka na lang ng balot. Kasi, palagay ko, malapit-lapit ka na eh. Antayin mo lang, malapit-lapit ka na. Alam mo, walang, walang, walang usok na naitatago. Ang usok ay talagang makakalabasin kahit ganito pa kaliit na butas. Hmm? Kumanta ka. Yan naman ang paboritong trip mo eh. Alam mo, sayang lang ang tax ng sambayanang Pilipino na napunta sa inyong dalawa. Sinasahuran kayo. Ba't ba kayo nanalo? Sino bang, sino ba tangang mga bumoboto sa inyong dalawa? Ito na, ito din eh. Ala, eh, hindi naman ito maging kasalanan. Hindi lang alam, eh, alam ko, Picos ang, Picos machine ang bumoto sa inyo eh.
Picos machine ang naglagay sa inyo. Huwag niyong galitin ang mga Pilipino. Dahil ilan lang ba kayo versus sa sixteen million na bumoto sa mahal na Pangulo? Tandaan niyo yan. Ha? Hindi kayo ang naglagay sa kanya dyan. Ay, ito na nga ba sinabi ko eh. Election pa lang. Panay kayo pautot. Ikaw, De Lima, panay ang sabi mo. Eh, si Mayor, yung hindi siya, hindi pa siya presidente. Ah, may, may kinalaman siya sa extrajudicial killing sa, sa ano, sa death squad sa Davao. Ngayon, bumalik ang karma sa'yo, digital pa. Tapos ngayon, maghihingi ka na simpatiya? Eh, porkit ang mga tao ayaw ng simpatiya sa'yo sa Senado. Kaya sige, sige, lahat kayo dyan sa Senado, sige, magkampihan kayo. Akala nyo mananalo kayo laban sa amin? Hindi! Hindi kayo mananalo. Nakaka-stress kayo eh. Ang kapal ng pagmumukha ninyo. Hindi, hindi kayo mananalo laban sa mga Pilipinong nagluklok sa kanya dyan. Kung ano ang sasabihin ng sixteen million na Pilipinong bumoto para malagay siya dyan, kami din ang magdidesisyon, hindi kayo. Huwag na huwag kayong gumawa ng gulo. Kung ayaw nyo na ang sixteen million Pilipino lalabas, magmarcha laban, laban sa inyo. Nakakabwisit kayo. Ay, sa totoo lang, ang stress ko nang dahil sa inyo, manonood ako ng T V, yung pagmumukha niyong dalawa palagi nakabalandra. Ilipat ko sa C N N, ganun nakabalandra. Sa B B C, ganun pa rin nakabalandra. Ay, nako! Nako! Yung pagmumukha ninyo.
<clears throat> Pagpasensyahan niyo ako ha, ginawa kong video na to dahil sa sobrang kong galit at sa sobrang stress na hindi ko na halos parang nadibdib ko lahat. Kailangan kong iparating ito sa lahat, lalo na ito sa dalawang baboy na to, kay De Lima at kay Drilon. Sasabihin niyo, lahat ng pinangalanan ni President Duterte kailangan dadaan sa due process. Mas titingnan niyo pa ang kalagayan nila. Bakit? Nung nagtinda sila ng droga, ha? Nagkumita sila ng bilyon-bilyon, dumaan ba sila ng due process na yan? Ha? Naawa kayo sa kanila dahil pinahiya sila? Pero ano, naawa ba kayo sa buhay na sinisira nila? Naawa ba, naawa ba kayo sa pamilya na nagwatak-watak dahil sa droga? Mga kabataan, nasira ang kinabukasan dahil sa droga. Anong tawag niyo dyan? Patawag-tawag kayo ng due process ngayon.
So, magandang gabi, magandang araw, tanghali sa inyong lahat. Pagod na kasi ako sa Jim Paredes na to na sobrang O A at sobrang papansin. Jim, katanda-tanda mo na. Pero yung utak mo parang kindergarten, sir. Tinawag mong megalomaniac ang mahal na Pangulo. So, ibig sabihin, tinawag mo siyang obsessed sa kapangyarihan. Ngayon, sinong mas obsessed sa kapangyarihan? Ikaw, na laos na singer na kung ano-anong ginawa pang insulto sa Santo Niño, ang, ang mukha ng Pangulo, ginawan mo siya ng katawan ng Santo Niño. Sinong masabi? Kayo at ang amo mo? O si Duterte at kaming sixteen million na bumoto sa kanya na ayaw naming mapaalis siya? Dahil alam namin at alam mo yung bobo at ignorante ka, kung may pinag-aralan ka mang hayop ka, alam mo yan na nag-iisa na lang ang taong mapagmahal sa bayan. Nagbulag-bulagan ka sigurong matanda ka. Palibhasa kasi malapit ka nang mamatay, siguro minupusal ka na. Kaya ganyan ka umasta. Tandaan mo, ang pinagagawa mo, binabalik ko lang sa'yo. Lahat ng mura, pang-aape, pag ano mo sa pagkatao, pag-drag mo ng pagkatao ng Pangulo, hindi mo marunong irespeto. How old is he? And how old are you? Ang tanda mo na pero parang wala kang pinag-aralan.
Para bang masasabi mo sa sarili mo, inil, alam mo, nirerespeto pa ka pa naman ng mga bata. Pero sayang yung respeto na yun dahil ikaw mismo ang sumira nito. Nakikisakay ka sa politika, palibhasa kasi nakakapera ka. Lumalaos ka na at sadya talaga, ang pinagkaperahan mo na lang, wala kang choice kundi bayaran ka na lang. Alam mo, para kang puta, dinaig mo pa ang panglalaki. Alam mo ba, ang tawag sa lalaking nagtitinda ng bayag? Puta! Syarmuta! Siguro naman magising ka na. Ang bata ko pa, pero nawalan ako ng respeto sa mga post mo at kung ano-ano pang ginawa mo kabalalaghan sa social media. At huwag na huwag mo sabihin na hindi ikaw yung haliparot kang manyak ka. Tanga na lang ang babaeng pumapatol sa'yo. Di ba dati, panay ang post mo about sexuality, hayop ka? Manyak? Magiging leksyon sana sa'yo to. Binalik ko lang kung anong binato mo sa mahal na Pangulo. Binalik ko lang kung anong lumabas sa bibig mong kabastusan. Dahil sumusobra ka na. Bastos kang klaseng tao at hindi ka kaaya-ayang irespeto ng mga kabataan. Hindi yan opinion, Jem Paredes. Katangahan, kabubuhan, kaignorantihan. Parang wala kang pinag-aralan. Yan ang itatawag ko sa'yo dahil ikaw yung megalomaniac. Uhaw sa kapangyarihan. Ikaw yun. Tanga. Ignorante. Ikaw yung matanda ka. Hindi ka na namatay at inilibing ka sana ng diretsyo. O baka ka naman gusto mo pang malibing sa libingan ng mga bayaning hayop ka. Puno na ako sa'yo eh. Kada tweet mo, kada sulat mo sa social media, puro panglait ng mahal na Pangulo. Ni kunting gawa ng Pangulo para sa kabutihan ng bansa, wala ka man lang na-appreciate. Bubo! Ignorante! Saan ang utak mong matanda ka? Katanda-tanda mo na wala kang pinag-aralan, hayop ka. Dadalhin kita hanggang kamatayang hayop ka. Yung pagmumukha mong hayop.
Ano? Ano tong nabalitaan ko, Ma'am Risa Hontiveros? Hinimok mo ang mga senador na suportahan at protektahan si De Lima? Wow! Madam, hindi lang din makapal ang pagmumukha mo, ano? Ano? Hindi pa, hindi lang masyadong makapal, na makapal na makapal pa sa bato. Ha? Hindi, o sige, himukin mo. Dahil gusto mo, lahat kaming Pilipino hihimukin din. Ilan ba kami laban sa inyo? Ha? At itong si De Lima na to, sasabihin mo kay Bato, na tila sinisi ang, ang nakaraang administrasyon. Madam! Kailan ka ba isinilang? Ilang taon ka ba sa akin administrasyon? Bakit hindi kayo sisisihin? Totoo naman ah. Sila ang naglinis sa kalat ninyo. Ha? Ang Administrasyon Duterte ang naglilinis sa mga kalat ninyo. Mahiya nga sana kayo eh. Kung may hiya kayo. Pero kaso kasi, ang pagmumukha mo, mas makapal pa sa bato. Kayong dalawang babae kayo, kayo sana dapat simbolo ng kababaihan eh. Pero ewan ko sa'yo, De Lima, simbolo ka ng kalandian, iti kagaw naman Risa Hontiveros, simbolo ka ng Pag-ibig Fund. Hindi niyo iniisip eh. Ang iniisip niyo, pansarili niyo kapakanan. Kung mag-iisip kayo ng kapakanan ng bawat Pilipino, ilang taon kayo dyan na luklok, ilang taon ka sa, sa Aquino Administrasyon de Lima, at ikaw Risa Hontiveros, ha? Ano bang ginagawa mo? Ano ginawa mo kabutihan para sa bayan? Wala. Wala kang nagawa. Ang nagawa nyo lang, palaw kancho, panay interview, panay debriefing dito, briefing dito doon. Ganon. Ganon ang nagawa ninyo para sa bayan. Magkaroon kayo ng kapal na kapagmumukha ninyo. Hindi kayo naawa sa amin. Libo-libong mga O F W, nagsikap, magpadala. Hindi, wala kayong awa sa mamamayang Pilipino. Nandyan kayo, umupo, nagpalaki ng, ng tiyan ninyo, ha? Nagpalaki ng pagmumukha at nagpakapal, nagpa, nagpakapal ng balat ninyo. Yan ang nagawa ninyo. Yan ang nagawa ninyo para sa bayang Pilipinas. Ha? Kayo, kayong dalawa, kung magsal- magsalita, akala niyo kung sino? Ngayon, may, may pahimok-himok pa kayo? O sige, huwag niyo lang galitin. Tandaan niyo, kami ang naglagay sa mahal na Pangulo kung saan siya ngayon, hindi kayo. Ha? Kayo,